Xian Lim itinangging third party at ibinabahay si Iris Lee. Inutusan rin si Kim Chiu na i-announce ang relasyon nila ni Iris. Bukod sa real score nila ng producer na si Iris Lee, nagsalita na rin ang aktor na si Xian Lim kaugnay sa mga lumulutang na issue na idinidikit sa pangalan niya. Sa artikulong inilathala ng isang lifestyle magazine nitong Huwebes, Abril two, nilinaw ni Xian na wala na raw silang relasyon ni It's Showtime host Kim Chiu bago pa raw sila mag-date ni Iris. There's are things that I want to clarify. Number one, that there was a third party. There's no third party. That's it. That's plain and simple. Pahayag ni Xian. Another rumor, when I see my friends, the people who are the last to even care about these things, kino-congratulate na ako. They say, congratulations on the marriage in New York. And I'm like, no, I am not married. Anya. Dagdag pa niya, there's also this one absurd article or a thing said about me that I have been living with someone for years na daw. The only people I live with are my mom, my lola, my lolo. These are the things na parang it's just absurd and it's just why. Ang busy-busy ni Iris and ang busy-busy ko. She has a lot on her plate and I have a lot on my plate. And you know, she doesn't deserve all that flack. We don't deserve that because all the things na people are saying, there's no truth to any of it. Samantala, sa latest episode ng Showbiz Updates nitong Sabado, Mayo four, ibinahagi ni Showbiz Insider Ogie Diaz ang nasagap niyang impormasyon tungkol sa umano'y pagtawag ni Xian kay Kim Chiu. Tumawag daw itong si Xian Lim kay Kim Chiu. Nakarating lang sa akin to ha. Sabi niya, Kim, pwede mo nang aminin ha na mayroon na akong girlfriend. Kwento ni Ogie. Naloka si Kim. Ako ang mag-a-announce na may girlfriend na ang ex ko, kaya sari-sari tuloy yung mga opinion nila tungkol dun sa nangyari. Anya. Dagdag pa ng Showbiz Insider, kung totoo man yon ang mga opinion nila ha, talagang si Kim Chiu ang pinag-a-announce mo na may bago ka ng girlfriend, Xian Lim? Tapos mayroon pang okay ka lang? Parang iniinsulto mo si Kim Chiu. Pasubali naman ni Ogie, nakarating lang daw ang naturang issue sa kanya. Malaya naman daw sina Xian at Kim na pabulaanan ang kanyang mga naiulat kung sakaling hindi ito totoo. Matatandang nagsalita na si Xian kaugnay sa real score nila ni Iris Lee nang maitampok siya sa isang lifestyle magazine. Pinabulaanan niya rin doon ang ilang intrigang umaaligid sa pangalan niya.